Dahil sa pagkatalo ni Sieghart, binantaan ni Rina sina Haru at Ellie na siya na ang tatapos sa hindi nagawa ni Sieghart sa kanila. Bumangon si Haru, at nagalit dahil wala nang kinalaman si Ellie ni Rina. Ngunit hindi hahayaan ni Rina si Ellie, dahil ang kapangyarihang Ethereum ay kawili-wili sa Demon Card. Nagulat si Haru sa dahilan, habang napamura si Musika nang marinig ang Demon Card. Relax at nakangiti lang si Rina na nakatingin sa kanila, at tinawag ni Haru si Plue kasama si Griffin para bantayan si Ellie. Tutulong din si Musika na protektahan si Ellie. Kalmado si Rina at ipinapakita ang kaya niyang gawin, sa isang snap ng kanyang daliri, sina Plue at Griffin ay tumilapon sa malayo, at maging si Sieghart ay nasama din sa tumilapon. Nagulat sila sa nangyari dahil biglaan, at wala rin silang nakita kahit ano. Ang isusunod ni Rina ay si Musika, nakita kasi niya nakaharang ito sa kanya. Ginamit ni Rina ang kanyang kapangyarihan, nagulat si Musika kasi may malakas na hangin ang tumama sa kanya, dahilan para lumipad siya sa malayo. Dahil sa nangyari, hindi maiwasan ni Haru at Ellie na mag-alala, lalo pat may malakas at kakaibang kapangyarihan si Rina. Nang bumangon si Musika, laking gulat niya nang may mga napakaliit na kumikinang sa kamay niya. Mabilis niyang pinaalam si Haru na mag-ingat, dahil pwede kasi makagawa si Rina ng isang bagay sa hangin. Dito na ibinunyag ni Rina na silang mga orasyon sis ay may espesyal na Dark Bring, at ang sa kanya ay tinatawag na White Kiss. Si Rina ay isa ring silver claimer tulad ni Musika, maaari siyang lumikha ng silver mula sa manipis na hangin dahil sa kanyang Dark Bring, at pagkatapos ay manipulahin upang gawing sandata. Nagsnap muli si Rina ng kanyang daliri, naramdaman ni Haru ang malakas na hangin na parang tinutulak siya nito palayo. Ang sumunod na ginawa ni Rina ay lumikha siya ng silver mula sa hangin, at sa liit ay para itong mga bubog, pagkatapos ay pinaulan niya kay Haru. Nakita ni Ellie ang nangyari kay Haru na bumagsak kaya naawa ito. Bumangon si Haru at kahit nahihirapan ay nagawa pa niyang kumindat kay Ellie. Tumayo si Ellie at pinakiusapan si Haru na tumigil na ito kung maaari. Ayaw na kasi niya na makitang may nasasaktan ng dahil lang sa kanya, at nang sabihin ni Ellie na tumakbo muna sila. Ginamit muli ni Rina ang Dark Bring niya upang lumikha ng silver mula sa hangin at agad niyang pinaulan kay Haru. Naalala ni Rina noong kinausap ni Sieghart si Ellie tungkol sa Ethereum, na kapag ang isang espada ay ginamit laban sa Ethereum, maaaring mawalan ito ng kontrol. Gusto kasi makita ni Rina kung gaano katotoo ang sinabi ni Sieghart. At kung sakaling mawalan ng kontrol ang Ethereum, haharapin niya ito. Muling naghahanda si Rina, at sa pagkakataong ito ay gumawa siya ng maraming maliliit na silver mula sa hangin. Matapang at handa si Haru, at walang planong sumuko, dahil sa pangako nito kay Ellie na paprotektahan niya ito.
Pero walang pakialam si Rina, at pagkatapos ay pinaulan na niya ang silver na ginawa mula sa hangin kay Haru. Naghanda si Haru, dumating si Musika at pinaalis siya, gumawa ng sibat si Musika gamit ang silver niya, pinaikot ito hanggang sa lumikha ng malakas na hangin, dahilan para mapigilan ang mga silver ni Rina. Si Musika naman ngayon ang handang harapin si Rina, at ikinatuwa ito ni na Ellie at Haru, at sa isip ni Ellie ay silang lahat handang protektahan siya. Sandaling nag-usap ang dalawa, tinanong ni Rina si Musika kung saan niya natutunan ang kanyang silver skill. Ngunit hindi sinabi ni Musika kung sino ito. Humingi si Rina ng sagot dahil gusto niyang malaman kung sino. Ngunit sasabihin lang ni Musika kung sasagutin ni Rina ng maayos ang tanong niya. Dahil sa pagmamatigas ni Musika ay nadismaya si Rina, kaya itotodo na nito ang pakikipaglaban. Nilikha muli ni Rina ang maliit na silver mula sa hangin, at minanipula ito upang makalikha ng malaking sandata. Naunawaan ni Musika na seryoso na ngayon si Rina. Habang naghahanda si Musika, biglang dumilim dahil may anino na galing sa itaas, at sa pagtataka nila ay tumingin sila sa langit. Nagulat si Haru kasi nagmula ang anino sa malaking dragon, na miyembro din ng Demon Card, at sakay nito si Jigen. Nagkamalay na si Sieghart at ang una niyang nakita ay si Jigen na dumating sa pinangyarihan. Tinanong ni Rina si Jigen kung bakit ito nandito, imbes na sumagot ay lumingon ito, kaya naisip ni Rina na sasali si Jigen sa laban. Hindi pala pinansin ni Rina ang utos ng kanilang hari na parang nakalimutan, at nandito ngayon si Jigen para sunduin siya. Narinig sa dalawa ang tungkol sa hari, at naisip ni Musika na malakas si Rina, ngunit ang haring tinutukoy ay higit na mas malakas. Walang magawa si Rina kundi ang sumama kay Jigen, at bago sila umalis ay sinabi niya sa Rave Master na magkikita pa sila muli. Hindi pa man nakakalayo ay sinabihan ni Rina si Haru na magpalakas ito ng kaunti. Dahil sa pag-alis ni Rina kasama si Jigen, natigil ang kanilang laban at dahil dito, wala na sila sa delikadong sitwasyon. Hindi kasi ordinaryong kaaway sina Rina at Jigen dahil pareho silang miyembro ng Orasyon sais na binubuo ng anim katao, at ang grupong ito ang pinakamahusay na mandirigma sa Demon Card. Hindi sila pamilyar sa grupo at ngayon lang nila ito narinig, lalo na't may espesyal na Dark Bring ang grupong ito. At kahit na natalo ni Haru ang isa sa kanila na si Shuda, ang iba ay tiyak na hindi magiging madali. Ang limang miyembro ng Orasyon sais ay may parehong lakas tulad ni Sieghart, at hindi masyadong marami ang katulad nila, at ang kanilang commander, ang hari, ay laging naroon. Hindi sapat ang lakas mayroon si Haru ngayon, upang matalo niya ang mga ito. Kaya kailangan ni Haru na madagdagan ng higit ang kanyang kapangyarihan. Binanggit ni Sieghart ang isang lugar sa kontinente ng Luca, doon kasi nakatago ang Rave of Conflict. Iniisip ni Haru na alam ni Sieghart kung nasaan ang Rave, kaya binalaan siya ni Musika na hindi siya dapat maniwala kahit anong mangyari.
Alam din pala ng buong Demon Card na mayroong isang piraso ng Rave sa isang lugar sa kontinente ng Luca. Bahala na si Haru kung maniniwala siya dito o hindi, at okay lang ni Sieghart kung anuman ang desisyon niya. Bago makaalis ni Sieghart, nagbanta si Haru na kung sasaktan ulit si Ellie, hinding-hindi niya ito mapapatawad, dahilan para mapangiti si Ellie. At sisiguraduhin niyang matatalo ito. Ngumiti lang si Sieghart at naglakad na palayo. Naisip niya na sina Ellie at Haru ay nakatakdang magkita sa loob ng itinadhanang panahon, at marahil ay ito ang kapalaran niya, na sa ganitong paraan makikilala ang dalawa. Maayos na ang lahat para sa kanila, at nawala na rin ang kanilang alalahanin, pero nakatulog si Ellie at halatang pagod ito. Lumipat na ang eksena sa dalampasigan kung saan sila makakapagpahinga, at makalanghap ng sariwang hangin. Nagising na si Ellie, at halos buong araw siyang natutulog dahil sa pagod, na hindi nakakapagtaka, dahil marami siyang pagsubok na pinagdaanan. Hindi nagtagal ay sumikat na ang araw, sinamahan pa ito ng sariwang hangin, at malinaw na karagatan, kaya maganda at nakaka-relax ang tanawin. Masaya si Ellie na nalampasan ang mga pagsubok, at ito ay maganda para sa kanila. Masayang nagkatinginan sina Ellie at Haru, maya-maya ay nagpasalamat si Ellie kay Haru sa lahat. Biglang naalala ni Ellie ang pangako ni Haru noon, ito yung oras na may ibinulong si Haru at may ipinangako sa kanya, at hindi naman ito nakakalimutan ni Haru. Nung oras na yon, akala kasi ni Ellie na mamamatay na siya, ngunit pagkatapos marinig ang huling salita ni Haru, ay nagkaroon siya ng rason upang mabuhay. Gusto ni Ellie na ngayon nila ito gawin, kahit na hindi pa lubusang bumabalik ang kanyang lakas, ikakamatay kasi niya kung hindi nila ito gagawin ngayon. Dahil sumisikat na ang araw, naisip nila na mas maganda kung sa gabi nila ito gawin. Ikinatuwa ito ni Ellie, at tiniyak na gagawin nila ito ngayong gabi. Nung pauwi na sila, binuhat na lang ni Haru si Ellie para hindi mapagod, at naisip na mas mabuting kalimutan muna pansamantala ang tungkol sa orasyon sis at ang hari, at magsasaya muna sila ngayon. Sa kabilang banda, habang lumilipad sila ay dinala ni Jigen si Rina sa ibang direksyon na hindi nito alam kung saan sila pupunta, at dahil tahimik at hindi nagsasalita si Jigen, walang nagawa si Rina kundi ang magtaka na lang. Nakita ni Rina sa ibaba na mayroong isang lugar sa bayan ang nawasak, at dahil dito ay bumaba sila. Ang lugar na nawasak ay pag-aari ng imperyo at ito ang pinakamaunlad sa bayan, ang Teknoteka. Malawak ang pinsala sa lugar at ang mga gusali ay gumuho. May isang karakter ang nagsalita kasi huli na si Jigen, at kinutsapa ang dragon nito na parang isang pagungkong lumipad sa bagal. Ang pangalan nito ay Burial, isa ring demon card at kasama nila sa grupong Orasyon Sis. Nakita nito si Rina na sumama kay Jigen, at ang pinsala sa lugar ay kagagawa ni Burial. Para hindi siya mainip na maghintay sa kanila, ay winasak muna niya ang buong lugar.
Ipinatawag din pala si Berial sa kanilang hari, kaya naisip ang digmaan, dahil ito ang magpapasaya sa kanya. Ngunit ang utos lamang ng kanilang hari ay pinatawag sila, pati rin ang dalawa nilang kasama na sina Julius at Hayes. Dahil silang lima na miyembro ng Orasyon Sis ay pinatawag sa kanilang hari, marahil ito ay napakahalaga upang maghanda sa isang malaking kaganapan na magsisimula sa lalong madaling panahon. Upang malaman kung bakit sila pinatawag sa hari, at hindi sila malate ay umalis na sila sa lugar para bumalik na sa headquarters. Dumating na ang oras na napagkasunduan nila, at bumalik sila sa dalampasigan na kasama ang mga kaibigan ni Musika para tuparin ang pangako nila kay Ellie. Sinindihan ni Musika ang paputok na dala. Napakaganda nitong tingnan sa taas dahil sa iba't ibang kulay, kaya masaya silang pinapanood ito. Habang pinapanood ni Ellie ang paputok, marami siyang iniisip at ito ay, ang tungkol sa Ethereum, si Risha, at ang eksperimento. Kulang pa kasi ang nalaman niya, kaya hindi pa niya masyadong naintindihan. Dahil sa kanilang kasiyahan, napasayaw si Ellie, pinuri siya ng mga kasama ni Musika sa mahusay niyang pagsayaw. Sa likod ng masaya nilang selebrasyon, gusto ni Ellie na ipagpatuloy ang paglalakbay kasama si Haru, at alamin ang tungkol sa kanyang nakaraan. Inakala naman ni Plue na lollipop ang paputok, kaya isinubo niya ito. Kahit ano pa ang nakaraan ni Ellie, handa na siya, at hindi niya hahayaang makuha ito sa kanya. Tinawag si Ellie, dahil kilala siya ng lahat bilang si Ellie, na ikinatuwa niya. Nagpahinga naman si Haru sa gilid, natuwa siya nang makitang masaya na si Ellie. Naisip ni Haru ang kontinente ng Luca, ang Rave of Conflict, ang Orasyon Sis at ang Hari. Sigurado siyang hindi magiging madali ang laban nila mula ngayon, pero kahit anong mangyari, hindi siya magpapatalo, kaya kailangan niya maging malakas. Tinawag siya ni Ellie para sumayaw, bagamat hindi siya tumanggi at nagyabang pa na ipapakita niya ang sayaw sa kanilang isla. Kumasa naman si Musika, at hinamon ng dance battle. Humagalpak ng tawa si Ellie na pinapanood ang dalawa na sumasayaw, habang patuloy ang kanilang fireworks display. Lumipat ang eksena sa isang malayong lugar, nakatayo ang hari sa demon card na bitbit ang malaking espada, na may malaki ring dark ring sa isang mabatong yelo. Ito ay naghihintay sa oras ng pagkikita nila sa pangalawang Rave Master, na si Haru Glory.